Dudong, yan ang ating dinner. Pagkain daw to ng mahirap. Ayan. Dito sa amin yan, pagkain ng mayaman. Mahal kaya dito niyan. Ayan, sardines. Ang paborito daw ng construction sa Pilipinas. Hmm, pagkain, ulam ng mahirap. <laughs> Hindi ah. Hmm, tsaka meron tayong corned beef. Meron tayong kanin. At siyempre, sardines from Philippines. Dito, ginto yan. Good evening. Hmm. Ulam. Pagkain ng mahirap sa Amerika, ito ang ginto. Pagkain ng mayaman. Hmm. Ayan. Kain po tayo. In Jesus' name, amen. Hmm. Tikman natin ang pagkain ng mayaman. Sa Pilipinas, pagkain ng mahirap. Dito, pagkain ng mayaman yan. Tikman natin. Sardinas! Mm. Naasawa na ang puro karne. Puro karne. Mm, yan. Sardinas naman tayo.
Sabi niya, oh. Ate, sabi niya, wala na kasi. Magpapasubo. Wala na?
Kain po.
Wala na ba?
Suka ba yan? Tikman natin. Sarap to eh. Rose bowl.
Gusto mo tong biscuit na to, ano?
Mm. Mm, sarap. Minsan-minsan eh. Sardinas tayo. <clears throat> Masarap to sardinas na to. Mahal. Mahal sa Pilipinas. Rose bowl. Yun. Sarap.
Ay,
Minsan. <laughs> Pagkain ba ng mahirap to? Pagkain ng construction. Ito, pagkain ng mayaman niya. Sarap kaya. Hmm? Hmm. <clears throat> Naku, suka. Hmm? Suka.
Suka yan.
Kain ng ano, patis. Wala.
Yan, malinis yung pinggan mo.
Patis. Mm, patis. Dagdagan na natin ang kanin. Paano na tayo kukuha kanin?
Mapapa-unli ka dyan. Only rice.
<coughs> Mapapaanli ka. Mm, sardinas. Kung mahal. <laughs>
Only rice ka dyan. Wala nanalo sa inyo sa Sky Jump?
Sarap.
Did you see Auntie today? Did you tell, did she tell me?
Mm-hmm.
She only got the Keurig.
Oo. Kamali lang.
Mm.
Kay Kentrell daw napunta.
Which one?
Kentrell?
The Keurig blanket?
Sardinas.
Oo.
Corned beef.
They probably saw her name twice. They're like, oh.
Yeah.
Then just gave her the Keurig.
Minsan, masarap. <laughs> Pagkain ng mahirap. Mm. Dito yan, pagkain ng mayaman. Hmm. Alang wala dito yan. Rose bowl. Marami, pangkaraniwan. Digo, F five five five. Wala nito sa ano. Dito. <clears throat> Pilipinas walang nakita yun. Sarap. Iba yung lasa niya. <clears throat> Mm. Ma'am Shell.
This is the way how you eat this.
Kain po tayo, sardinas.
You eat this. You eat this. This is the biscuit you will eat.
Pagkain ng mahirap. <laughs> Pero dito, pagkain ng mayaman. Ano, nakikita ko sa construction din eh. Yan lagi yung ulam nila. Sardinas.
No more.
Meron mahal.
Ah, you finished all Last one.
Mahal ang sardinas yan. Rose bowl.
Naka mo.
Mm.
So chunky.
Last one. Kaya niya ubusin isang ganito eh. Isang kainan lang.
Sarap.
Last one. Tingnan natin kung hihingi pa yan.
Kaya ko na sibuyas pag hilaw, ah, pagluto. At hilaw.
Next time, yung ano naman kukunin natin. Ah, banana ba yun? Or strawberry something?
Sarap.
Ibang flavor naman, no? Kyrie, no? Ibang flavor naman, no? You want water? Ha? You want water?
Sarap. Inaasawa na yung manok. Baka. Baka manok. Ito naman tayo, sardinas.
Sabi nila, wow, sarap naman ng buhay mo rito. Parang nagtalo ka.
Dudes. Makain ka ba nito? Sardinas. Pagkain naman ng mahirap. Hmm. Pero dito, mayaman yan. Pagkain ng mayaman. Hmm. Sis Dindin. Ingat palagi dyan. Enjoy. <clears throat> Founder. Mm. Salamat. Bus. Mm.
Say mama. Say mommy. Mommy. Say mommy. Say lolo. Say lolo.
Masarap siya.
Ay, sarap, sarap. Alin?
Say spicy. Sarap. Magkano yan?
Four dollars.
Papa, ang rice ka talaga. Last, last. Ang the rice.
Well, that's why I was thinking there's another one.
Ubos na yung ano, wala na. Sabaw na lang. Ulam na. Sabaw lang, ulam na. Uh, ay, thank you Lord.
Siyempre in a cup.
Kaya Mm.
Yeah.
Sabaw lang, ulam na.
Put ice.
Hmm? Ahem! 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 Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Mm.
Nakatingin sa'yo eh. Sabi niya, hindi ako pinapakain ni lolo ko ah.
Ang dami mo na kinain already. Huh?
Ay, ay, ay. Sarap talaga ng sardinas. Paminsan-minsan. Noon din ng konting ah, ah, corned beef.
Kung gusto mo, punta ka doon sa Skyflakes, oh, ang daming Skyflakes.
Oh, yeah.
Tigas pa yun, matigas yun eh.
Dalawang gabi tayo hindi kumakain ng kanin ah.
Ganda yan, para lumiit yan mo.
Ngayon, daming kanin. <laughs> Napaan rice ako ah.
Remember, next year, pag aano ka, susurf ka.
Ang sarap eh. Hmm? Sardinas.
Tap, tap, tap.
Pagkain daw ng mahirap. Sardinas, baw.
Tap, tap, tap.
Pero the best.
Tap, tap.
Dito yan, pagkain ng mayaman.
Tam, tam, para, tam,
<laughs> Bihira. Wala, ni, wala dito yan sa ano eh. Sa Las Vegas. Rose Bowl. Mga ano nga.
Don't eat that.
Tingnan nga sa online. Meron sa online.
Don't eat that.
Sarap. Sarap din, ganun eh. Yung oblong ba yun?
No.
Oblong. Sarap.
Kiss mo si Lola. Kiss. Kiss.
Meron yan malaki kaya lang.
Kiss.
Wala namang kakain. Buti isang junakis ko kumain. Okay po. Hanggang dito lang po muna ang video natin. Hmm. See?
Kiss mo si Lola.
May hanap buhay na naman tayo. <laughs>
Pwede kiss mo si Lola.
See? Ganun-ganun lang. May upload na naman po tayo. Hmm. Okay.
Ready?
Salamat po.
Ready?
Please like, share, and subscribe to my YouTube channel at Bongot T V Vlog.
Ready?
At pakihit na rin po si notification para lagi kayong updated kay Dudong.
Kiss mo si Lola.
At pakihit na rin po si Bell. At sabi nga ni Boss Henry, don't skip ads.
Naman na.
<laughs> No, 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 no.
Mm. Lolo mo.
<laughs> Dinner for tonight.
Hindi ka pinapakain ni Lolo.
Rose bowl sardines. Masarap.
Oo.
Okay. Bye-bye. God bless us all. Salamat po.
Mm.
Thank you. Bye. God bless us all. Again, thank you. Bye.
Kaya papakainin ni Lolo mo.